Kung 5,000 pesos po ang budget natin para sa isang smartphone, bakit di na lang po tayo bumili ng Samsung Galaxy A16 LTE version? Kahit mga smartphone po nila Tecno, nila Infinix, saka nila Poco, talo pa rin po dito sa may smartphone ni Samsung. Dahil meron nga po siyang AMOLED display, saka po Helio G99 na processor. Napakaganda po ng Samsung Galaxy A16 4G kung naghahanap lang po tayo ng casual phone or backup phone, pang Facebook or pang YouTube. Dahil sa magandang display nga po niya at meron po siyang 90 Hz sa refresh rate. Naka teardrop notch nga lang po siya, pero at least naka AMOLED yan. Sa mga naka-Samsung po ng mga smartphone dyan, itong One UI ang isang malaking dahilan kung bakit po hirap tayong sumubok kila Poco, kila Transsion at sa ibang mga smartphone brands. Dahil sobrang smooth pong gamitin ang UI ni Samsung at sobrang ganda po niyang gamitin. Compare sa ibang smartphone na merong magandang hardware, pero hindi naman ganun kagandahan ang UI nila. Sa design po ng Samsung Galaxy A16, simple lang po siya guys. Kahit ngayon mga high-end ni Samsung, eh puro simple lang po yung mga design nila. Tatlong bilog lang po sa may likod para sa tatlong camera. Wala pong peking camera na nakalagay dito para po magmukha siyang marami. Compare po sa ibang smartphone brands guys, maglalagay po sila ng maraming bilog dito para po magmukha siyang maraming camera. Pero sa totoo lang guys, tatlo yung bilog ng ibang smartphone pero magugulat ka, single camera lang pala sila. Tulad po nitong sa Itel P70, para po siyang triple camera. Pero ang totoo guys, dual camera lang po yan. Tapos useless pa yung isa. Kaya technically, single camera lang po itong si Itel. Nilagyan lang po siya ng additional na bilog para magmukha po siyang maraming camera. As long as malinaw po yung pipicture natin, I think okay naman ang Samsung Galaxy A16 4G. Yan po yung ilang sample ng camera natin. Medyo detailed naman siya at malinaw dito guys. Saka meron din po siyang ultra-wide na 5 megapixel nga lang. Medyo malabo nga lang guys yung kanyang ultra-wide, pero at least meron nga po siya. Sa front selfie camera guys, dito po siya bagsak itong Galaxy A16 para sa akin. Pangit po yung kanyang front camera. Pero para po sa may 5,000 na presyo, syempre hindi na ako magrereklamo dito. Isang dahilan po kung bakit po sulit ang Samsung Galaxy A16 para sa may 5,000 po na presyo is dahil meron nga po siyang G99 na processor. Compare sa halos lahat po ng smartphone ngayon sa mga 5,000 na presyo na puro mga naka-Unisoc lang at G81 ang processor. Isang murang G99 na smartphone po na mabibili natin na merong around 5,000 lang din po na presyo is si Itel RS4. Kaso naka-IPS po yung kanyang display. At di hamak na napakaganda po ni Samsung kung design lang po ang pag-uusapan compare dyan kay Itel. Kahit pa naka-plastic build lang to, eh mas maganda pa rin po si Samsung compare sa ibang brand sa ganitong presyo. Itong Helio G99 po ni Samsung is medyo mababa po yung nakuha kong Antutu score sa kanya. Pero wala namang problema dyan guys, ito po yung gameplay natin sa may Call of Duty Mobile. Medyo ramdam ko po yung limitation ng 4GB RAM niya dahil nga medyo meron siyang ilang frame drop dito.
Pero kung ibababa nyo po yung kanyang graphics, I think wala namang problema dyan. Napansin ko lang po isang murang Samsung pa sa mga less than 5,000 po na presyo is si Samsung Galaxy A05s. Dahil naka Snapdragon 685 po yun na processor. At mas maganda rin po yun guys sa G80 series at mga Unisoc po ng mga processor. Magandang i-consider din po yung smartphone na yon kung kulang 5,000 naman po yung budget natin. Maganda po i-consider talaga ang smartphone na to kung naghahanap lang po tayo ng casual phone. Pang Facebook lang at pang social media at pang Mobile Legends. Dahil same nga rin po guys ang 5G version, itong 4G version is meron din po siyang 6 years na Android update. Baka una pang masira yung smartphone natin guys, bago po natin maabot yung 6 years na security update niya, saka Android update. Pero at least nga, kung maiingatan nyo to, eh di hamak na napakatagal po yung makukuha nating buhay sa kanya. Compare po sa ibang smartphone brands, nakapresyo niya. Like po nila Hot 50i, Tecno Spark 30C, at Itel P70, na mga around 5,000 din po yung presyo, na siguradong pababayaan po agad ni Transsion at di na magkakaroon ng mga software update. Pero syempre tulad nga po ng pinakamahal na Samsung ngayon is S25 Ultra. Itong murang smartphone din po nila is wala na rin po itong charger na kasama sa may box niya. Pero binibigyan naman tayo ni Samsung ng separate po na charger na meron 25 watts naman. Alam nyo isang dahilan po ni Samsung kung bakit po wala silang smartphone na lagpas 50 watts po yung charger. Dahil daw po yan sa may longevity ng smartphone natin. Mas mabilis sa charger, mas mabilis na iinit po yung smartphone natin. At hindi daw po yan okay sa katagalan po ng smartphone natin. Dahil mabilis nga po masisira yung battery niya. Pero hindi naman to the point guys na isang taon lang o 2 taon ay sira na po yung battery ng smartphone natin. Pagka po mabilis sa charger yung ginagamit natin. Kumbaga para lang po siya yung battery health sa may iPhone. Na pagka po lagi tayo nag-charge ng umiinit yung smartphone natin, eh dun po humihina at dun po bumabagsak yung pinaka-battery health ng smartphone natin. Pero feeling ko sadyang takot lang po si Samsung na maulit po yung nangyari sa may Galaxy Note 7 na umusok po yung battery ng smartphone nila. Kaya po hanggang ngayon hindi pa rin po sila sumusubok sa mga malalaking charger at malalaking battery sa mga smartphone po nila ngayon. May link po tayo sa may comment section ng smartphone na to. Palik na lang po yung video natin. Thanks for watching!